Mga kontribusyon ng ilang natatanging Pilipinong nakipaglaban para sa kalayaan. Ang bidyong ito ay nakasentro sa pagsibol ng Rebolusyong Pilipino, ang masidhing pagnanais ng mga Pilipinong makalaya mula sa pananakop ng mga Espanyol at Amerikano. Ang mga Pilipino ay naghimagsik at nakipaglaban kahit salat sa kaalaman sa gawaing ito. Ngunit sa kabila nito ay nagpamalas ng katangian ang mga Pilipinong naging bayani noong panahon ng mga Espanyol at mga Amerikano. General Emilio Aguinaldo nakidigma sa himagsikan laban sa Espanya noong eighteen ninety-six hanggang eighteen ninety-eight at Amerikano noong eighteen ninety-eight hanggang nineteen oh one. Binansagang General Miyong na nagpahayag ng kalayaan sa bansa laban sa Espanya. Miyembro ng Katipunan bilang tinyente at pagtagal ay naging general. Siya ang unang Pangulo ng Republika ng Pilipinas. General Antonio Luna, nakipaglaban sa himagsikan laban sa Espanya. Commander-in-Chief sa panahon ng pamumuno ni Aguinaldo. Pinangunahan ang pakikipagdigma laban sa Amerikano. Pinakamagaling na general sa panahon ng Rebolusyonaryong Pilipino. Miyembro ng La Solidaridad noong panahon ng propaganda. Sumuong sa mahigpit na labanan sa La Loma at binansagang The Fiery General. Melchora Aquino, tinaguriang Tandang Sora dahil walumpu't apat na taong gulang na nung sumiklab ang himagsikang eighteen ninety-six na pinamunuan ni Andres Bonifacio. Inalagaan at kinupkop ang mga katipunero na pinamumunuan ni Bonifacio. Tinanggihan ang ibinibigay na pensyon ng mga Amerikano. General Miguel Malvar, naging pinunong general ng Batangas. Nakipaglaban sa himagsikan laban sa Espanya. Senior officer siya nung nakipaglaban sa Zapote Bridge laban sa Espanya. Komandante General na nakipaglaban sa imperialismong Estados Unidos at lumaban sa digmaang Pilipino-Amerikano. General Vicente Lukban, pinamahalaan ang Samar at Leyte noong unang Republika ng Pilipinas. Pinuno ng hukbong nakikidigma laban sa Amerikano sa Timog Luzon at namuno sa pakikidigma laban sa mga Amerikano sa Balangiga, Samar, kung saan natalo ang mga Amerikano. General Gregorio Del Pilar, ang pinakabatang general sa edad na dalawampu't apat.
Lumaban sa himagsikan laban sa mga Amerikano. Nagtungo sa Pasong Tirad kasama ang anim na pung kawal upang ipagtanggol at hadlangan ang mga tumutugis na mga Amerikano kay Aguinaldo. Binansagang bayani ng Tirad Pass. Nanguna sa pag-atake sa kwartel ng mga Espanyol sa Paombong. Naging mensahero ng mga propagandista, mahusay na general na tumulong sa pagtakas ni Emilio Aguinaldo at tinaguriang King Leonidas ng Pilipinas. Apolinario Mabini. Kinilala bilang utak ng himagsikan, binansagang dakilang lumpo. Tumangging manumpa at kilalanin ang kapangyarihan ng Amerika kung kaya't naipatapon siya sa Guam. Aktibong miyembro ng La Liga Filipina at isinulat ang pagbangon at pagbagsak ng himagsikang Pilipino. Macario Sakay. Lumaban sa himagsikan laban sa Espanya at digmaang laban sa mga Amerikano. Nagpatuloy sa pakikipaglaban sa Amerikano kahit nahuli na si General Aguinaldo. Nagtatag at naging ama ng Republikang Tagalog sa bulubundukin ng Sierra Madre. Binansagan siyang tulisan ng mga Amerikano. Naitalaga bilang Pangulo ng Dapitan, isang seksyon sa Katipunan. General Artemio Ricarte. Lumaban sa himagsikan laban sa Espanyol. Pinamunuan ang pag-atake sa kampo ng mga Espanyol sa San Francisco de Malabon. Hindi kinilala ang kapangyarihan ng Amerikano kung kaya't naipatapon sa Guam. Bumuo ng hukbong rebolusyon laban sa Amerikano nang siya ay lihim na bumalik sa Pilipinas. Ipinatapon sa Hong Kong dahil sa pagtangging manumpa sa bandila ng Amerikano at nakilala sa tawag na Vibora. General Francisco Makabulos. Lumaban sa himagsikan laban sa Espanya. Nagtatag ng sangay ng Katipunan sa Tarlac. Nagtatag ng sariling pamahalaan sa gitnang Luzon matapos ang kasunduan sa Biak na Bato at namuno sa pakikidigma sa Pampanga at Nueva Ecija. Francisco Soliman ang kanyang inilagda na pangalan nang pumirma sa konstitusyon ng Biak na Bato. General Mariano Llanera. Lumaban sa himagsikan laban sa Espanya sa Bulacan, Tarlac, Pampanga at Nueva Ecija. Namuno sa mga pakikidigma laban sa mga Amerikano sa Maynila at sumapi sa Katipunan at nakatipon ng tatlong libong tauhan sa pagsalakay sa garrison sa San Isidro noong September two, eighteen ninety-six. Mga kontribusyon ng ilang natatanging Pilipinong nakipaglaban para sa kalayaan.